"Daniel, huwag naman masyadong matigas ang ulo. Baka balang araw diyan ka mapahamak." Ito ang mapag-alalang sambit ni Aling Feli. Si Daniel ay isang binatilyo na may katigasan ng ulo. Hindi siya basta-basta na pagsasabihan o sumusunod sa mga paalala. Sa edad na labing-anim, masyado siyang makulit at pasaway. Si Aling Feli, na naman na kanyang ina, ay may edad na at may pilat sa pinsmi, na minsay sinasabi niyang nakuha niya sa isang aksidente noong bata pa siya, ay ang pinakamamahal na ina ni Daniel. Wala na siyang lakagis ng ama. Sila lang dalawa ang magkasama sa buhay. Wala rin siyang kapatid. Mahal na mahal ni Aling Feli si Daniel. Sinisiguro niya na ang lahat ng pangangailangan nito ay naibibigay niya. Bawat hapunan ay puno ng masasarap at kakaibang putahe. At ang damit ni Daniel ay laging malinis at maayos. Tila may kakaibang kapangyarihan ng ina na malaman agad ang kanyang pangangailangan. Ngunit may isang patakaran si Aling Feli. Huwag na huwag kang papaabot ng dis oras ng gabi sa labas, lalo na kapag kabilugan ng buwan. "Anak, delikado sa labas kapag gabi. Maraming masasamang tao. Nasa liblib na lugar pa naman tayo." Laging paalala ni Aling Feli habang nakatitig ng matalim sa kanyang mata. Hindi masyadong marami ang tao sa baryo natin. Layo-layo ang mga kabahayan. Matatagalan ng pagdating ng tulong kung sakaling kailanganin mo. Ngunit si Daniel, tulad ng karaniwang binata, ay matigas ang ulo. Mas gusto niyang sumama sa barkada at mag-inuman sa tabing ilog na malayo sa mata ng ina. Ang kanyang mga kaibigan ay laging nag-iimbita, lalo na noong gabing iyon ng Biyernes Santo. Kabilugan ng buwan. "Nay, ang buwan oh, napakaganda ng gabi. Puntahan ko lang saglit ang mga tropa, Nay. Pangako, saglit lang ako. Magpapaalam lang ako. Uuwi din agad ako bago maghating gabi." Pakiusap niya, sinusubukan ng lahat ng pambobola. Subalit mas naghigpit si Aling Feli. "Hindi, Daniel. Ngayon lang ako makikiusap sa'yo. Dito ka lang sa bahay. Mas mahalaga ang buhay mo kaysa sa anumang inuman. Delikado sa labas." May halong takot, pagmamakaawa at kakaibang pilit ang tinig ni Aling Feli. Nagmatigas si Daniel. Habang naghahanda si Aling Feli para matulog, nakita niya ang ina na nagpapatong ng ilang piraso ng bulaklak ng sampagita sa bintana, tila may kakaibang ritual. Nang makatulog na si Aling Feli, dahan-dahan siyang bumangon. Sinuot niya ang kanyang jacket, kiniha ng susi, at tumakbo palabas ng bahay. Habang tumatakbo siya, naalimpungatan si Aling Feli at bigla siyang kinabahan.
Wala siyang kamalay-malay na si Daniel, ang pagsisisihan niya ang katigasan ng ulo niya.
Pinairal na naman ni Daniel ang katigasan ng kanyang ulo. Lumipas ang oras na tila wala lang. Walang patid ang inuman at tawanan nila ng barkada sa gilid ng ilog. Nang matapos ang kasiyahan, alas tres ng madaling araw at nagpasya na si Daniel na umuli. Ang buwan ay nakatingala pa rin, ngunit tila mas malaki at mas mapula kaysa karaniwan. Habang naglalakad pabalik si Daniel sa kanilang bahay na malapit sa gilid ng kagubatan, may napansin siyang kakaiba na nagpatindig ng kanyang balahibo sa kabila ng kalasingan. Sa kalagitnaan ng dilim, nakita niya ang isang hugis na lumilipad patungo sa bubong ng kanilang bahay. Hindi ito ordinaryong ibon o paniki. Napakabilis nito at ang laki ay parang tao. Tila may hinahatak na isang bagay. At narinig niya ang mahinang tunog ng pagaspas ng balahibo, kasabay ng tila pagdila sa lupa. Nagmadali siyang nagkubli sa ilalim ng isang puno. Sa pagtingala niya, nakita niya ang mabilis na pagpasok ng maitim na anino sa loob ng bahay nila mula sa isang butas sa bubong na hindi niya alam na mayroon pala. Guni-guni ko lang to. Dami ko yatang nainom ah. Pilit niyang pinakalma ang sarili at naglakad na sing tahimik ng isang pusa. Nang makapasok siya sa loob, nakita niya si Aling Feli na nakaupo sa sala. Nagpapanggap na natutulog, ngunit tila gising ang diwa. Nag-aalala ang mukha nito, ngunit agad itong nagkunwari na nagising at nagtanong. Saan ka galing, Daniel? Madaling araw na. Dito lang, Nay. Nagpaalam lang sa barkada. Sagot niya at agad nagtungo sa kanyang silid. Naramdaman ni Daniel ang matinding pagod kaya nahiga na siya sa kanyang kama. Subalit, bago siya tuluyang makatulog, naamoy niya ang isang masansang at kakaibang amoy. Hindi ito amoy ng alak. Parang amoy ito ng sariwang dugo. Tila lamang loob at may bahid ng amoy lupa. Nagmumula ito sa sala at tila nakakabit sa katawan ni Aling Feli. Napailing lang siya. Baka galing iyon sa inihanda ni Aling Feli na hapunan o sa karne na binili niya. Kinabukasan, habang nag-aayos ng higaan si Aling Feli, hindi niya sinasadyang nahulog ang kanyang unan. May nahulog na isang bagay mula sa ilalim ng unan. Isang maliit, lumang bote na may lamang hindi maipaliwanag na itim at makapal na likido, tila langis. Ano ito, Nay? Tanong ni Daniel. Mabilis na dinampot ang bote. Ang bote ay mayroong nakakabit na bulaklak ng sampagita.
Wala yan anak, akin na yan. Biglang nagmadali si Aling Feli at mabilis na kinuha ang bote na tila may takot na takot na masilip pa ni Daniel. Gamot yan sa sakit ng ulo ko. Lumang herbal yan na ginagamit ko. Huwag mong pakialaman. Mabilis na itinago ni Aling Feli ang bote sa kanyang bulsa at nag-iba ng usapan. Ngunit hindi na kumbinsido si Daniel. Habang naglalabaan siya, nakita niya ang damit ni Aling Feli na mayroong kakaibang mantsa. Mga patak ng tuyong dugo at tila may kumakapit na balahibo ng hayop na hindi niya matukoy kung ano. Siguro'y nagkatay lang siya ng baboy at manok para sa kapitbahay. Bulong niya sa sarili. Ngunit ang matinding kaba at pagdududa ay nag-umpisa ng bumabagag sa kanyang isipan. Ang kakaibang amoy, ang lumilipad na anino, at ang kakaibang herbal oil sa ilalim ng unan. Ang lahat ay nagtuturo sa isang katotohanang hindi niya gustong isipin.
Hindi na mapakali si Daniel sa bahay. Ang bawat sulyap niya kay Aling Feli ay puno na ng pagdududa at pagtataka. At ang matinding pagmamahal na dating nadarama niya ay unti-unting napalitan ng takot. Gayunpaman, lagi pa rin siyang nagmamatigas at lumalabas ng gabi, kahit pa napakalakas ng ulan at nag-aalala si Aling Feli. Daniel, huwag kang umalis. Huwag kang lumabas ng bahay, anak. Makinig ka naman sa akin, sigaw ng ina. Ngunit nagbingi-bingihan lang si Daniel at tuluyan ng lumabas. Nagmamadali na parang walang naririnig. Gaya ng dati, nakipag-inuman na naman siya sa mga kabarkada. Hating gabi na at medyo umuulan pa nang siya ay umuwi. Napadaan siya sa likuran ng bahay ni Tandang Puring, ang nag-iisang arbularyo sa kanilang bayan. Narinig niya ang dalawang matanda na nagbubulungan sa loob. Ang boses nila ay malinaw na maririnig dahil sa tahimik na gabi kahit medyo malakas ang ulan. Kawawa naman ang batang si Daniel. Hindi niya alam na ampun lang siya. At ang nanay niya, hindi tao. Si Feli. Aswang iyon. Hindi nga. Tanong ng isang tinig. Oo, matagal na kaming nagdududa. May aswang sa pamilya nila. At ang bata, hindi niya tunay na anak. Inampun lang niya ito, subalit napamahal na ito sa kanya. Kailangan niyang protektahan dahil kapag umalis siya ng hindi binabantayan, maaari atong makain na siya ng ibang aswang o siya mismo ay makain niya kapag hindi na niya makontrol ang sarili.
Ang pag-ibig niya ang tanging pumipigil sa kanyang pagnanasang kainin ito, bulong ng isa. Nanghina si Daniel, tila binagsakan ng langit at lupa. Nagmadali siyang umuwi at hinanap ang mga papeles niya sa lumang aparador. Sa ilalim ng tumpok ng mga damit, nakita niya ang isang lumang birth certificate. Hindi si Aling Feli ang nakalagay na pangalan ng kanyang ina, kundi si Clara del Rosario. Dito niya tinuklasan na siya'y ampon. Hindi na siya nagduda pa. Ang lahat ng kakaibang pangyayari ay umayon sa kanyang natuklasan. Nang gabing iyon, hindi niya kinain ang inihanda ni Aling Feli na masarap na dinuguan. Nakaramdam siya ng matinding takot na baka laman loob ng tao ang kanilang hapunan. Habang nagpapanggap na tulog si Daniel, narinig niya ang sunod-sunod na pigil na pag-ungol ni Aling Feli mula sa kabilang silid. Dahan-dahan siyang sumilip sa siwang ng pinto. Nakita niya si Aling Feli sa tapat ng bintana. Nakatingala sa buwan. Ang mga mata nito ay nagliliyab na pula at malalamin ang mga paghinga. Dahan-dahan ang kanyang bibig ay nag-iibang ng hugis. Ang kanyang labi ay humahaba at ang kanyang dila ay lumalabas ng mahaba at manipis. Ang pinakakinakilabot ay ang kanyang katawan. Nag-umpisa itong humiwalay. Sa isang iglap, ang taas na bahagi ng kanyang katawan kasama ang lahat ng lamang loob na tila nakabitin ay lumilipad na palabas ng bahay sa butas sa bubong na nakita ni Daniel. Di makaimik si Daniel sa sobrang takot. Ang kanyang mapagmahal na ina ay isa palang aswang. Wala na siyang oras, baka siya na ang sunod na gawing hapunan ng kanyang nakagisnang ina. Kailangan niyang tumakas. Takot na takot si Daniel, di malaman kung ano ang gagawin o iisipin. Umuwi si Aling Feli bago pa mag-umaga at muling nagdugtong ang kanyang katawan. Pagpasok niya sa kwarto, nakita niya ang mukha ni Daniel na puno ng takot at galit. Hinarap niya ang ina, hindi na bilang isang anak, kundi bilang biktima na may alam. Bakit mo ako kinuha? Bakit mo ako inampon? Bakit mo ako niloko? Ikaw, halimaw ka. Isa kang aswang! Sigaw ni Daniel, tumutulo ang luha habang itinuturo ang birth certificate na nakalatag sa mesa. Hindi mo ako tunay na anak. Nagpapanggap ka lang na nagmamahal sa akin.
Lumuhod si Aling Feli sa paanan ni Daniel. Ang kanyang mukha ay nababalutan ng matinding kalungkutan. Hindi ko ginusto ito, Daniel. Mahal na mahal kita, anak. Pero totoo ang lahat. Ako ay isinumpa. Ako ay aswang. Ngunit ang pagmamahal ko sa iyo ay totoo. Pinoprotektahan lang kita. Ang lahat ng pagbabawal ko ay para sa iyo. Ayokong lumabas ka dahil baka kainin ka ng ibang aswang o baka ako pa ang makakain sa iyo kapag hindi ko makontrol ang gutom. Ngunit ngayon, alam mo na, at alam mo kung gaano kita kamahal, kaya ako nagpipigil. Pakiusap ni Aling Feli, hinawakan ang mga kamay ni Daniel. Hindi ko kailangan ng proteksyon ng isang halimaw. Aalis na ako. Ayoko na sa iyo. Sigaw ni Daniel at pilit niyang itinulak ang ina at tumakbo patungo sa pintuan. Yun na ang huling sandali na nabigyan ng pagkakataon si Aling Feli na proteksyonan ang kanyang sarili at si Daniel. Dahil sa matinding takot at pagtatakwil ni Daniel, unti-unting naglaho ang self-control ni Aling Feli. Ang mga salita ni Daniel ay tila nagpakawala sa matagal nang nakakulong na halimaw. Nagsimulang lumabo ang paningin ni Aling Feli at ang kanyang mukha ay nag-iba ng hugis. Ang kanyang bibig ay umabot sa tenga. Ang kanyang kuko ay humaba at nagmatulis. Ang mapula at nakakatakot na mga mata ay nakatitig na lang sa tumatakbong anyo ni Daniel. Huwag! Nay! Huwag! Sigaw ni Daniel, huli nang napagtanto niya ang matinding panganib na dulot ng kanyang pagsuway at pagtatakwil. Ngunit ang pagnanasa ay mas malakas kaysa sa pag-ibig. Ang aswang ay nakawala na. Wala nang nagawa si Aling Feli kundi sundin ang kanyang instinct. Hinabol niya si Daniel at sa loob lang ng isang iglap, narinig na lang ang matinis na hiyaw ni Daniel. Kinabukasan, ang bahay ay tahimik. Ang tanging natira sa sahig ay ang ilang buto ni Daniel at ang punit-punit niyang jacket. Sa sulok, nakita si Aling Feli na nakaupo, nakasandal sa dingding. Ang kanyang anyo ay bumalik na sa pagiging tao. Ngunit ang kanyang mga mata ay nananatiling pula at walang buhay. Umiiyak siya ng tahimik habang nagpapahid ng dugo sa kanyang bibig, nakatitig sa kawalan. Wala nang mas sasakit pa sa katotohanan ito. Ang pag-ibig na pumipigil sa paglabas ng halimaw, sa huli ay siya ring naging dahilan sa paglabas nito.